Okay, hello everyone. So dito sa atoang guide para sa September one, twenty twenty-three. So sugod na tag berber ani. Okay, pero is three D S T L mo sir ha, S T L square uh, three. Okay, and then three D syempre mo sir. So atong akong ihatag karon sir, three combi ni siya. Pwede jud kay inyo balikan ang kagahapon na to nga guide. Recap niyo kagahapon na to nga guide, double na to kagahapon, mao ra to ipahatag nako karon. So check lang niyo ang guide na to gahapon. And then kombi na to gahapon, basin ganahan mo muda sa to ang kombi kagahapon. Especially ang S P number one sir ha. S P number palihog, bitbitan ninyo. Okay? And then ang double na to kagahapon ha. Check lang yung palihog mga sir. Padayon na to. Base sa itong guide karon nine four seven alas nine no? one eight four alas dos one sir, congrats sa ato ang waiting uh, kumbi. Check lang ninyo petsa thirty na to nga main vlog. Waiting kumbi na to ni base sa guide na to. Okay? And then three nine five alas singko, nine four seven alas nine. So mo na siya guide sa nine four seven. So natin pasada nga nine nine five. So take note mo ning nine nine five nga nakagawa sa nine three nine five kagahapon. Okay? And then six four two, eight three seven. Okay na maganahan sa three ka combination din nga plastada. Pwede kayo na nyo bitbiton. Pwede mo nine six eight, nine four three, geto sa nine three three nine five kagahapon alas singko. And then five two seven. Kana. Sa pa mga sir, mo angle mo din na sir, pwede mo rest back ni eight four five. Okay, mention only rest back eight four five. Copy? Gusto mo ha? eight four five mga sir. Okay, sample na sa din na sir, if ever gusto mo mo angle, pwede kaya po nga mag six four three. Okay, rest back nine six three, pwede kayo mo sir. Copy? eight four two, rest back na siya mo sir. So if ever ganahan mo mo rest back. So, kana. So, padayon na to ang double ha sa main vlog mo sir. Check niyo main vlog palihog mo sir. So, para dala recap niyo sa tuang combination dito. Okay, copy. So, three ta, proceed ta. Hmm. So, kani three combination na to karon nga ihatag, pwede niyo ni i-bet ugma. Okay? So, ugma three combi ra gyapon na itong ihatag. So, continue ha. Okay mo sir, padayon ni siya ugma. So, ay mo na to nagdepensa na to. Okay, so dito sa atong last two per first, last two na to answer, natay seven two two seven all. Okay? seven two two seven all, lapit pamari sa naman sir, parisin ninyo, base sa itong guide diri, na may five two seven. Okay? five two seven. Lapit pamaris ana, parisi lang ninyo palihog mo sir. Okay, so di na ta maglangay akong ibet din naman sir si three two seven. Okay, target rumble palihog. Copy. So palihog sa tag-share din naman sir, paki-share sa itong live karon po, uh, guide para para ma-share na to itong guide ha. So basta sa malit ngala mo din na mag-comment po di mapasa mo sir. So upload ang video na ni siya. So palihog lang og take note pa sir ha sa ato ang combination karon kay ugma i-depensa na to ni. Copy. So nawit pamari sa seven two two seven parisin mo sir.
Basin di ay kamo ang makapamares og eksakto ana. Mobet mag double, pwede ra jud kay ninyo double nga naman ang last two nato seven two all man. Copy? So di ka sa atong maintain mo sir. So atong maintain nara siya din ha, nagpakita ra siya din na C nine two. Ah, dili para. Unsay plaster na to ato. Murag two nine seven, two nine seven na tong plaster ato. Copy? So proceed to sir sa ikaduha na to nga last to four. Ikaduha na to nga last two sir natay. Okay. eight three three eight all. Okay, so dito sa atong ikaduha nga last two four guide per one sir. So natay eight three three eight based sa atong guide one sir, na may guide na eight three zero, pwede mo mag eight three seven kung bet niyo. Copy mo sir. So nabit pamari sa eight three, pwede ka ninyo parisan mo sir. Okay? Palihog ko share din na mo sir ha, para ma-share na to ang ato ang guide. Okay, share ta palihog din na mga sir. Okay, if ever ganahan mo mukarga sa four mga sir, pwede mag eight three four. Og si seven yung bitbiton, saka na eight three seven. So ako mga sir, si nine akong bitbiton din na mga sir, si nine three eight ah. Okay, target rumble palihog ha. Nabit pamari sa eight three three eight, parisin ninyo. Take note mga sir, if ever gusto mo mo double ana, double lang kay nakagawas na si eight three zero, nakagawas na si five three eight mga sir. Copy? Shh! Shh! Baday! So, bayan niyo ang guide ni Press Vlog mga sir ha. Nag-update na siya karong adlaw. So, check lang niyo ang update niya karong September one, twenty twenty-three. So, palihog share din naman sir sa atong guide update karon. So, para sa atong last pair mga sir, S P number na to mga sir kay check ko palihog sa atong guide kagahapon ha. S P number na to mga sir, nagdala guide pair nga six four four six all. So, now may guide din naman sir, if ever bet niyo, mag-pick up po sa atong box guide natay two four six din ha, or six four two. Ano ko lang mapag-share palihog? Shh. So, take note ko mga sir sa atong waiting kumbi kagahapon ha, alas dos alas singko, basin na maswertean ka to na sa imulusot. Nya, mangreklamo na sa uban kay wala gihatag karon. Always remember nga mag-update kita alas dos alas singko, take note lang atong waiting kumbi nga ihatag sa inyo ha. Kay usually mao ra jud na ihatag nato nga update sa inyo ha. Kay padayon ra man nato atong main vlog ha.
Okay, dito pamari sa six four four six oh, parisi na niyo mga sir. Naamot pamari sana. Base na mga sir, matagog S ka na niya nga five four six. Okay? S ka na to, target rumble mga sir. And then single number na to na mga sir kay C zero six four. Okay? Target rumble palihog. Shhh. Okay, copy mga sir. So, bayan niyo yung guide update first vlog ha. Ay makalimot pag-share palihog mga sir. Sa ito ang guide karon. Okay, recap na to sa one eight four mga sir. Nihatag og waiting for ani nga seven three three seven nine three seven. Slide pa dyan mga sir, no? nine four seven. Okay. Base sa alas five three nine five, ihatag og waiting kumbi, uh, waiting for ani nga nine zero zero nine. Kumbi na to ani two nine zero. Okay? Copy? two nine zero. So, ano lang akong update sa inyo karon. So, subayan niyo atong swer two, swer four, and pares mga sir. So, swerte lang dyan itong guide. So, naman ginamit biton, mas pitari lang sa kulang sir, fast lang ha. Kaya itong maintain pala yun ha, taman pa ugma. Check lang niyo mga sir. So, mo nakasubay din ha ha. nine seven seven nine na to, two nine seven. Okay, updated na to kagahapon daan din na mga sir. So, sa mga nakaswerte kagahapon mga sir, so naka-remember or nakabet sa one eight four Rumble, pwede mo join sa itong community O Y C M para ma-update mo sa itong gina-update ito nga combination mga sir. Okay na po ko five nine kagapon dito, di mo pamares da. Okay? Di mo ma-pattern nga akong gigamit. Paswerte lang. Shout out kay Sir Randy Aquino. Thank you, thank you kay Sir Randy Aquino sa imong pag-rejoin sa atong community din ha. Salamat, salamat sa imong kanunay suporta din ha, Sir Randy Aquino. So, sa mga community members na to ang comment sa mga panagsama sir para ma-familiar mo na ako, no? So, ni plus na to yung ni sir, no, nga nag-rejoin siya kaga hapon. So, thank you kay Sir Randy Aquino. Shoutout sa imo din ha. Sa tanang mga community members na to, thank you, thank you kasi yung suporta din ang sir. So, laban lang ta din ha, no? So, kana lang akong update ha. Thank you, thank you kayo. Palihog kog share mga sir. Ay makalimot pag-share palihog para ma-share na to itong guide ha. Guides lang jud niya to ah, mga sir. Bye-bye.